Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. Nagsisimula ng magpisa yung mga sisiw na naandito sa DIY manual incubator. So kung titingnan natin yung salamin, ayan oh, nagpapawis siya. At kung titingnan natin itong hygrometer, ang reading niya ay 81% ang humidity. Ayan. So nangangahulugan na puro moisture na itong loob. So kapag ganito na mga katropa, ang ginagawa ko ay tinatanggal ko na to. Ito, tatanggalin ko ito mga katropa, oh. Yung tubig niya. Ayan, alisin ko na yan. Kaya tumataas ang humidity mga katropa ay dahil dito sa mga tubig na galing sa nagpisang sisiw. Ayan mga katropa, oh. So kung makikita ninyo, basa pa yung mga balahibo ng mga bagong pisa na sisiw. Ayan. Yung tubig na galing diyan sa katawan nila, saka ito galing dito sa bagong pisa na ano. Yan yung nagpapataas ng humidity. Kaya nagpapawis ang loob ng incubator. So kapag ganun mga katropa, para bumalik siya sa 65 hanggang 75 na humidity, tinatanggal ko na yung ano, yung tubig. Ayan. Ayan yung mga bagong pisa, oh. Mga sisiw yan ng panabong. Ayan, medyo mahihina pa. So ayan mga katropa. Kung maririnig ninyo, may mga naghuhuni din dito sa ibaba. Dito sa ano, swing type incubator. Ayan, kung makikita ninyo dito sa salamin yan, may mga crack na. Nagka-crack na yung mga itlog. Ayan. So mamaya titingnan ko din ito mga katropa, itong hygrometer, kung bumalik na siya sa ano. Pag bumaba dun sa 65, lalagyan ko ulit ng tubig. So ganun lang mga katropa, hindi ko hinahayaan na mag ano ito, pawis maigi. Gawa ng makakaapekto naman yan sa ano, nagpipirisa. Pag sobra naman ang humidity, malulunod naman itong mga ano, ito, mga ganito hindi pa nagka-crack, yan, baka malunod naman yung nasa loob pag grabe ang moisture sa hangin.
At hindi ko nga pala katropa inaano, hindi ko ginagawa yung ginagawa ng iba na ini-sprayan nila. O kaya ay nilulublob sa tubig. So ang ginagawa ko lang talaga, pinapataas ko yung humidity para lumambot yung shell. Ayan. At nagbasa-basa din ako. May negative na effect daw yun mga katropa. Yung pag inano mo, inisprayan mo, saka inilubog sa tubig, pwede daw malunod yung ano, yung sisiw na nasa loob. Kasi nga ito ay porous o may mga maliliit na butas. Lulusot dyan yung tubig, pwedeng malunod yung sisiw at hindi makalabas. So yan po. Porous siya o maraming pores, kaya ganun. So ang pinakang the best na paraan ay pataasin natin ang humidity. Yan, sa pamamagitan ng paglalagay ng tubig dito sa tapat ng ilaw. Pwede rin tayo maglagay ng mainit na tubig para mabilis tumaas ang humidity. So ito yung sinasapin ko mga katropa, oh, mga output ng estudyante. Na-checkan ko naman na yan. Ayan. At, so kung mapapansin nyo, ginasumot ko siya. Ayan. Kasi para kumapit yung paa ng sisiw. Oh. Kasi ang nangyayari pag hindi ito ginasumot at flat siya, maraming sisiw ang nag-i-split legs. Na ano yung paa nila. Na nadidiretso, minsan ay nag-i-split. Ayan, oh, para hindi mangyari yung split legs yan. Para kapit na kapit dito. Pero ang common na ginagamit mga katropa sa ganito para hindi na magasumot ay Manila paper. Yun talaga ang ano, the best na pansapin sa ganito. So maganda pag may sapin na ganito mga katropa, hindi na natin kailangang para kukuskus nito. Kasi kumakapit dito yung mga ano, katulad niyan, may ipot. Nakapit yan, yung mga shell, nadikit yan dito. So pag may ganito, pagkatapos magpapisa, tatanggalin talang yan kasamang maalis yung mga dumikit na mga dumi. So konti lang yung dumi na kakapit dito sa ilalim. Punas-punas na lang. Punas ng suka na may tubig. Disinfect. So yan mga katropa, oh, medyo malakas na yung isa, nagtutuka. So yan lang mga katropa. Yan ang update sa ating nagpipisang mga sisiw. At ito nga pala, tingnan niyo ito. Ay, sasarahan ko na muna. Baka malaglag itong malikot na. Sasarahan ko na muna ito.
Ayan, sarado na. Tingnan natin yung humidity kung bumaba. So yan oh. Kitang-kita naman ang humidity. Naging 61 na lang. Ayan, dapat siya ay mag 65. Pag ito bumaba pa sa 61, ibabalik ko yung water pan. Ayan. Ito mga katropa. Tingnan naman natin. Ito. Nagpipisa dito. So yan. Ang reading naman sa humidity niya is 75%. So ganito ang ginagawa ko mga katropa para tumaas yung humidity niya. Pag mga normal na ano lang, day 1 hanggang day 18, isang pan lang, ito lang. Ma-maintain lang yung 50 hanggang 65 na humidity. Okay na yun. Pero pag may nagpipisa, kailangan nating pataasin ang humidity hanggang 65 hanggang 75. So yan. Ito yung isang paraan. Dadagdagan natin yung water pan para tumaas ang humidity. Ayan o. Yan, ang dami na nagka-crack. Ito, may crack na. Maririnig ninyo yung pagsisiyap ng sisiw. Ayan. Isa pa palang nangyayari mga katropa kapag mababa yung humidity, nadikit yung ano, yung sisiw dito sa yan, sa covering na yan. Pagkatapos nitong shell, di ba mayroong kulay puti? Yan, yung puti na yan. Nadikit yung katawan nila dyan, nadikit yung mga balahibo kapag ka dry yung hangin o mababa yung humidity. So, minsan ay hindi sila nakakalabas. Yung iba namamatay. <coughs> So, yan. Kailangan talaga nating pataasin ang humidity <coughs> pag nagpipisa ang sisiw. So, yan. Yung isa, nakalabas na yung isa. Ah, mayroon na pala dun sa baba. Ayan oh mga katropa. Kaya pala yung naguhuni. Naka ano na yung isa. Aron. Meron na, nalaglag na siya. Kusa na lang po yung nalalaglag. Galing dito. Pagka mapisa siya, gugulong yan dyan. Babagsak siya dito. So, hindi naman nai-injure. Hindi naman nagkakaroon ng injury yung mga sisiw kasi ano naman sila. Okay naman yan. Medyo mahina pa siya mga katropa. Ayan oh. May mga dugo-dugo pang kaunti yung kanyang pusod. So katulad ng ginawa ko kanina mga katropa, sinapinan ko din ng papel na ginasumot. Ayan. Para hindi tayo mahirapang maglinis. Dati kasi hindi ako naglalagay ng ganito. Ay, hirap maglinis. Nadikit ang mga balahibo, mga shell, saka, yung mga ipot. Ayan.
So ito, malamang bukas hanggang sa Lunes ay ano na ito, halos lahat ay napisa na. Bukas marami magpipisa kasi nagka-crack na ngayon, oh. Ayan, oh. Ayan. So yun lang ang update mga katropa. Bukas ay abangan ninyo kung gaano kadami ang mapipisa pa. So yun lang ang update mga katropa dito sa ating mini hatchery. Happy farming sa lahat at God bless you po. Bye-bye!